Tubong Cabanatuan, Nueva Ecija si Mary Jane Veloso. Nag-ibang bayan para magtrabaho. Nang mawalan siya ng trabaho sa Malaysia, inudyukan siya pumunta ng Indonesia ng sinasabi nitong pinsan dahil doon daw ay may naghihintay na bagong trabaho para sa kanya. Ngunit pagdating niya sa airport ng Indonesia, nahulihan siya ng droga sa loob ng kanyang maleta. Ito ang pinanghahawakang storya ni Mary Jane. Nangyari ang nasabing insidente noong two thousand ten. At Oktubre ng nasabing taon, na-convict si Mary Jane at nahatulan ng parusang kamatayan. Isa kasi ang bansang Indonesia kung saan ang kanilang gobyerno ay pursigido sa kampanya nito laban sa iligal na droga. Nakatakda ang kanyang execution noong January two thousand fifteen bilang pag-upo ng bagong presidente noon na si Joko Widodo. Ngunit na-move ang nasabing execution ng Abril. Isa si Mary Jane sa siyam na isa sa ilalim sana sa death by firing squad. Ngunit sa pakiusap ng dating Pangulong Benigno Aquino the third at ang pagkakahuli sa sinasabing illegal recruiter na sina Maria Cristina Sergio at Julius Lacanilao, ang testimonya ni Veloso ay kailangan umano para madiin sa illegal recruiting at estafa ang mga nasabing suspect. Sa ngayon, hindi pa rin nakakasiguro na hindi na isasalang sa firing squad si Mary Jane. Sa katunayan, hindi pinayagan ng Court of Appeals ang apela na kung saan kukuhanan sana siya ng deposition sa Indonesia. Pinanigan ng Appellate Court ang petisyon ng Public Attorney's Office na kumakatawan kina Sergio at Lacanilao na magiging prejudice di umano sa constitutional rights na i-confront ang witness face-to-face kung ito'y written deposition lamang. Hindi lang si Mary Jane ang nahaharap ng parusang kamatayan sa ibang bansa. Issue nga simula nang umupo ang Pangulong Rodrigo Duterte kung ano ang magagawa nito sa daan-daang overseas Filipino workers na nahaharap sa iba't ibang kaso sa ibang bansa. Noong January ng kasalukuyang taon, inexecute ang O F W na si Zakatia Pawa sa kaso nitong pagpatay sa kanyang employer. Huli na nang ipaalam ang nakaset na schedule ng kanyang execution at kinagabihan ng January twenty-five, inanunsyo na na patay na ito. Ayon sa datos na inilabas ng Department of Foreign Affairs noong two thousand fifteen, mahigit kumulang eighty O F Ws ang nasa death row sa iba't ibang parte ng mundo. Magiging maagap kaya ang gobyerno o matutulad rin sila gaya kay Flor Contemplacion? Para sa Alam Ba News, R H forty-nine, Rita Salonga, naglilingkod sa pagbabalita.